Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al adawatu fil matbaki fil lughati al arabiyyah. Mga kagamitan sa kusina sa wikang Arabik. Sahnun plato. Migrafaton sandok. Kason baso. Sikkinun kutsilyo. syaukatun katun tinidor. kutsara. Miklaton kawali. Kaidron kaldero. mikassun gunting. Syukran lakum ala husni musyahadatikum wa mutaba'atikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung nagustuhan niyo ang video natin ngayon, 'wag n'ong kalimutan i-like, i-follow ang aming Facebook page.